Ang nakakaantig sa pusong hiling ni Carla kay Kuya Jomar, pagbigyan kaya ng binata ang hiling ng dalaga? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa latest serye ng Tambalang JomCar na kung saan ay may hiniling ang ating idol na si Carla sa kanyang kapareha na si Kuya Jomar. Na ayon sa dalaga na sana huwag daw magbago ang binata sa kanya at kanyang nararamdaman sa dalaga. Dahil alam naman natin na hindi pa ito ang tamang panahon para mag-boyfriend ang dalaga sapagkat kailangan pa muna nito makapagtapos ng kanyang pag-aaral at matulungan ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa kanilang pag-aaral. At actually naiintindihan naman ni Kuya Jomar ang dalaga at ayon pa sa kanya ay handa naman po ito maghintay sa dalaga hanggang sa tamang panahon na magiging sila. Dahil alam naman natin na mahal na mahal ni Kuya Jomar si Carla kaya tingin ko kakayanin naman ng binata na maghintay sa dalaga. Kaya sa totoo lang sobrang laki ng paghanga nating lahat sa determinasyon ni Kuya Jomar na handa siya maghintay kahit gaano pa katagal at ika pa nga ng binata ay willing to wait naman po ito. Kaya sobrang nakaka-proud talaga ang binata at sobrang swerte rin ni Carla sa kanya dahil kaya niyang maghintay sa ngalan ng pag-ibig sa dalaga. O mga Kalingap, anong masasabi niyo sa kwento natin ngayong araw? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.